Sa loob nga ng presinto, agad ngang nireal talk nga ni Ronnie itong si Carol at sinabihan niya ito na talaga bang hindi siya aamin sa katotohanan na nagsisimula na rin itong si Carol na magduda pagdating nga kay Dennis. Kahit hindi niya sabihin harap-harapan sa lahat, nakikita niya sa mga mata nga nitong si Carol na nagsisimula nang mawawala ng tiwala itong si Carol pagdating dito kay Dennis. Sa mga nangyayari, agad ngang kumilos itong si Carol. Ang gusto niya ay lumayo muna siya at magpalamig na muna pagdating kay Dennis. Ayaw na muna niya itong makita, lalo't gulong-gulo niya ang kanyang isipan at nag-aalala pa siya sa kalagayan nga nitong si Wilfred dahil hanggang ngayon hindi pa rin nila ito nakikita. Subalit matigas ang ulo nga nitong si Dennis. Talaga namang pabalik-balik ito kahit sinabihan at binalaan na magpahinga muna pansamantala at hayaan na munang hindi sila magkita.
Pilit
Talaga itong si Dennis, may dala pa siyang kung ano-ano. Tingin ni Carol ay kabaliwan na nga ang pinagagawa nga nitong si Dennis. Obsessed na obsessed na siya pagdating kay Carol. Kahit na nga na sinabihan niya ito na mag-call off na nga sila nung mga time na naging sila ay isang araw lamang. Ngunit hindi pa rin titigil itong si Dennis. Talaga namang sasamantalahin niya ang pagkakataon ngayong nawawala nga itong si Wilfred. Kaya napilitan na lamang itong si Carol at itong si Aling Pilar na paupuin na lang at papasukin na lamang ito sa bahay. Dahil ayaw din naman nila itong ipagtabuyan dahil nasa loob na nga sila. Ngunit ang ikakagimbal nga nitong si Carol sapagkat makikita na nga niya na may CCTV sa loob nga ng kanyang pamamahay. Agad namang itinuro nitong si Dennis, maaaring kagagawan umano ito ni Wilfred dahil nais nitong mamonitor ang galaw nga ng mag-ina niya. Napatitig na lamang si Carol sa pagmumukha nga nitong si Dennis. Gusto man niyang magsalita pa ngunit minabuti niyang magtahimik na lang muna at alamin talaga ang totoong katotohanan. At dito nga ay nagsalita siya dito kay Aling Pilar at sinabi niya na maaaring hindi ito magagawa ni Wilfred, lalong-lalo na at kilalang kilala niya itong si Wilfred na minsan nga niya itong nakausap tungkol kay Leah at gusto nga niya at nag-recommend siya na maglagay ng CCTV sa loob ng pamamahay niya nang sa ganun ay mamonitor niya ang kanyang anak. Subalit hindi iyon gusto nitong si Wilfred dahil ayaw niya na ang kanyang bahay ay laging may nakatingin, tila ba isang kulungan, dahil ayon kay Wilfred, ang pamamahay ay parang sanctuary para sa kanya ang isang bahay at ayaw niya na tila walang kalayaan at tila nasa loob sila ng preso na bawat sulok ay may nakatingin at may CCTV.
Holy.
Dito niya nakumpirma na walang ibang gagawa na maglalagay ng CCTV sa loob ng kanyang pamamahay kundi itong si Dennis. Napahawak siya sa mga kamay nga nitong si Aling Pilar sa sobrang takot dahil naisip niya na matagal na pala siyang minamanmanan nitong si Dennis at matindi ang kanyang obsesyon pagdating sa kanya.